Gumawa ng rebulto, hindi para sambahin yon. Kaya nung mawala na yung mga taong nakakakilala sa rebulto na yon, ano nangyari? Dumating ang mga next na henerasyon ng kabataan na walang idea kung sino yung rebulto.
Kaya yun ang sinabi, kaya
Si Iblis, nagkatawang matanda, pumunta doon sa mga tao at sabi niya, alam niyo ba kung sino yan? At naalala ko pa kung ano ang layunin ng mga ninuno niyo noon, bakit yan ano, uh, tinayo. Sabi niya, para saan? Para dakilain.
Sir, kanina ko yun, no?
Si Kaino, para dakilain. Ngayon, si Noah alayhi salam, hindi pa siya ganap na propeta sa time na yan. Kaya dito na nag-start ng Shirk. Nung mag-start ng Shirk, dito na pinadala si Nuh alayhi salam. Kaya ang dahilan kung bakit nagpadala ng sugo, dahil sa Shirk. Para may mangibabaw ang tauhid. Kasi kung may tauhid, walang propeta.
Shirk.
Kung may tauhid, walang, ay walang sugo.
Ah, oo, oh,
Dahil may tauhid, walang sugo. Nung mawala ang tauhid, nagpadala ang Allah ng, ng propeta. Naintindihan? Kaya ba ibinabalik natin palagi ang, ang, uh, ang unang-una sa pag-aaral. Kasi nga sabi ni Ibn Abbas, dahil nawala ang kaalaman, nagkaroon ng Shirk. Kapag walang kaalaman, kapag sasamba ka sa Allah na ikhlas ka lang, madalas ginagawa mo shirk, bid'ah. Ang pagsamba sa Allah na walang kaalaman, dalawa lang ang bagsak niyan.
Shirk at
Shirk at saka bid'ah. Kasi hindi ka pwedeng sumamba sa Allah na walang kaalaman.
hmm.
Yung pupunta ka sa magsasala ka, tapos magpa-fasting ka na walang ilm, ang madalas nagagawa mo bid'ah. Hindi nga natin alam ang definition ng bid'ah eh.
Walang katibayan.
At inuulit ko, pag magkakaroon ng diskusyon, tandaan niyo, ang, ang bid'ah papasok lang sa ibadat. Ibada, pagsamba. Kaya lagi natin naririnig sa mga ahlul bid'ah na sabi nila, bakit kayong mga nagsasabi na ang Maulidun Nabi ay bid'ah? Bakit kayong nagsasabi na ang pagbablirthday ay bid'ah? Ang pagkakanduli ng three days, seven days, forty days ng patay ay bid'ah? Ba't niyo sinasabing bid'ah yan? Bakit niyo sinasabi ang pag-uusali ay bid'ah? Lagi nilang sinasabi sa atin yan. Ngayon, kayong mga nagsasabi na yan ay bid'ah, kayong mga salafi. Salafi kasi tawag nila sa atin. Mga Wahabi. Ah, Wahabi, dagdag pa nila yan. Samantala, hindi naman talaga tayo Wahabi. Eh, wala tayong choice. Yan ang tawag nila sa atin, magagawa natin. Bigyan nyo kami ng dalil na totoo ang sinasabi niyong itong ginagawa namin ay bid'ah. Baliktad sila eh. Baliktad. Kasi tayong nagsasabi, tandaan nyo para may alam ka sa pagdidiscuss. Magkaiba ang pagsasabi, kaya maingat ka sa pag pagbitaw. Kasi pag sinabi mong haram, ikaw ang magbibigay ng dalil.
Oo.
Take note, sa pagbibitaw ng sagot, sa ka, ka-diskus, kadiskusyon mo, pag, magkaiba ang pagsasabi ng bid'a at haram. Pag sinabi mong haram, ay talagang magbibigay ka ng dalil.
Paano sinabi ng Allah yun ay binagbawal?
Naintindihan? Pag nagbig, nagsabi ka ng haram, ikaw magbibigay ng dalil. Pero pag nagsabi ka ng bid'a, hindi ikaw magbibigay ng dalil.
Kaya dapat ang sabihin mo, bid'ah. Kasi pag sinabi mong bid'ah, kaya nga hindi, ko, hindi namin ginagawa yan kasi walang dalil. Kaya dapat ikaw ang magbigay ng dalil. Kaya pag sinabi mong haram ang buhaya, ikaw ang magbigay ng dalil. Pag nagsabi ka ng haram. Kasi ang original, pagpapahintulot. Sa ibadat, ang original, hindi pagpapahintulot. Naintindihan? Kaya ang, har- ang muharramat, kailangan ng dalil kang Allah subhanahu wa ta'ala, pinag dinetali na niya lahat yung haram. Haram ito, haram ito, haram ito. Ibig sabihin, lahat ng malabas doon, kasi sino bang may karapatan magharam?
Allah.
Ang Allah lang. Kaya dapat, kung haram yan, dapat manggagaling sa Allah yung pagbabawal. O mayroong hadith na pag, pagbabawal. Kaya pag walang dalil, mananatiling halal. Pero bid'ah, magkaiba ng hatol. Kasi ang bid'ah silang magbibigay ng dalil. Kaya